Hello guys, narito na uli ako sa Batis. Itong batis na ito guys ay nasa gitna ng kagubatan. Kaya naman guys, nakaka-relax dito. Ipakikita ko sa inyo guys. Makikita ninyo yan guys, oh. Meron ditong uh, lutuan, ayan. Pwede kayo diyang magluto. Kaso nga lang guys dito ay first come first serve. Ano kung sinong mauna. Ayan oh. Meron diyang lutuan. Pwede ditong mag barbecue. Ayan. Tapos guys, yung ilog.
Guys, napakasarap ng tubig oh. Dito oh. Guys, yung tubig na yan ay natural na galing sa bundok. May iba talaga siyang yung hose niya nanggagaling doon guys sa gitna ng bato. Kaya nakakasigurado siya guys na malinis at napaka-natural niya. Nung ininom ko talaga siya guys, napakatamis. So, ayun. Sa Pinas guys, napakamahal ng tubig. Dito guys oh, libre lang yan. twenty-four hours, ganyan lang yan guys. Buhos na lang ng buhos. Oh. So, ipakikita ko sa inyo guys yung, ayan oh. Yung hose niya guys ay nandoon sa mismong ilalim ng bato oh. Hindi ko alam kung paano nila naipasok yun doon guys. Okay? So, ayan siya. Oh. Tapos, ayan na siya. Agos lang ng agos siya guys na ganyan. Oh. Nakasisigurado guys na malinis, napaka-safe inumin. Tapos ito guys, yung mga gilid niya oh, puro puno. Napakasariwang hangin. Hihuni ng ibon. Ayan oh, oh, diba? Sa katulad ko guys, talaga nakaka-relax ako sa mga lugar na ganito. Ewan ko lang sa inyo guys. Pupuntahan natin yung isa pa dito guys na parte na, na tinatambayan din namin noon. Dito guys kapag Sunday, dito sa lugar na ito oh, ang dami ditong nagtatambay ng mga Pilipina, Indonesian, nagtatambay sila dito kasi nga ngayong summer guys, napakagandang magtambay sa ganitong lugar kasi malamig, sariwa yung at saka presko yung hangin. Okay. So ayan, dito pupunta tayo dito sa isang parte naman na talaga naman ding magandang pahingahan, oh. O, yan yung mga gilid-gilid niya. Ito guys, so sundan lang natin itong mga batuhan na ito at makikita na natin yung isang parte ng batis na napakaganda din tambayan. Hello guys, ito na yung sinasabi kong isang parte. Karugtong din ito guys noong sinasabi kong batis kanina. Ayan. Ayan oh.
Di ba ang ganda? Dito lagi kami napunta guys para maligo. O di ba ang ganda? Ang ganda pa guys magtambay dito sa ganito eh, tahimik. Malayo sa mga marites. Ay, charot. Oh. Ayan oh. Na talaga naman guys nakaka-relax ano.
Mas gusto ko maligo dito sa ganitong batis or ilog. Nakaka-relax ng katawan kasi malamig yung tubig, lalo na kapag ngayong summer. Nakaka-relax talaga siya. Kaya mas maganda pa ditong maligo kaysa sa dagat, hindi masyadong nakaka-sunburn.
Dito guys ay tinuturo ko ito, may daan papunta doon sa babaybayin lang yan guys. Sa medyo patuktok pa niyan ay meron na diyan guys na napakagandang falls. Yun guys ay hindi ko lang mapuntahan kasi medyo malayo-layo, isang oras at kalahati mo siyang lalakarin. Karugtong din siya nito guys, itong mga tubig na ito. Yun guys, nakita nyo na yung kabuuan nitong batis. Nakaka-relax, di ba? So, ayun. Thank you sa walang sawang panonood ng aking mga video. Keep smiling. Have a nice day everyone. Thank you!